Samantala sa esports ulit, Top Esports dinomina ang European favorites na G two Esports sa kanilang mainit na quarterfinals matchup. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Carlo Villaseñor.
Naputol muli ang pag-asa ng G two Esports na makaselyo ng titulo sa Summoner's Rift matapos matalo sa Top Esports sa quarterfinals ng twenty twenty-five League of Legends World Championship sa score na one to three nitong Huwebes ng gabi sa Beijing, China. Tinangka ng G two na bumawi gamit ang kanilang mga comfort picks sa unang laban, ngunit pinangunahan ni Lin Cream Jian ang Top gamit ang kanyang Assassin's Pick na si Akali para sa isang dominanteng panalo. Nakuha naman ng G two ang ikalawang laro sa pamamagitan ng malakas na botlane duo nina Hans Sama at Labrov na nagbigay ng pag-asa sa mga European fans. Ngunit nadurog muli ang kanilang momentum sa ikatlong laban matapos magpakitang gilas si JackeyLove gamit ang kanyang A D carry na si Ezreal na nagdala sa Top sa match point. Sa ikapat na laban, sinubukan ng G two na mag-execute ng agresibong strategy gamit ang Draven at Syndra combo. Ngunit muling bumagsak ang koponan sa mid-game matapos ang isang sablay na teamfight sa bottom lane. Pinatunayan ni Cream sa kanyang mid-pick na si Viktor kung gaano kalalim ang puwersa ng kanyang koponan at tuluyan nagpabagsak sa pag-asa ng European squad. Tinanggap ng G two ang pagkatalo na may bigat sa puso dahil muli na namang naputol ang pangarap ng Europe region na makapasok sa semifinals ng World Championship. Samantala, naghihintay na ang Top Esports sa mananalo sa quarterfinals matchup ng Anyone's Legend at T one habang tuloy namang dismayado ang ilang G two fans sa resulta ng kasalukuyang roster ng European-based squad. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na!